Sa ating kaugnayan sa Diyos, mahalagang unawain kung ano yung nais niya at ito yung sundin. Kaya lang may mga pagkakataon na mas inuuna o pinipilit natin yung gusto natin kaysa sa gusto ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit ang pagsamba paminsan sa paningin ng tao sapat na, pero sa paningin ng Diyos ay hindi pala kaaya-aya. Hindi ba't kapag mahal mo ang isang tao at nais mo siyang regaluhan, may mga pagkakataon na meron kang nakikitang item na gandang-ganda ka o okay na okay na sa'yo. Kaso lang alam mo na hindi naman ikaw ang gagamit, pero ikaw magbibigay. So mamimili ka ngayon. Pipiliin mo ba yung gusto mong ibigay o yung gustong matanggap ng pagbibigyan mo? Eh kung pipiliin mo ang gusto mong ibigay, marahil ay masaya ka at mas excited pa sa pagbibigyan mo, kaso posible na hindi gamitin, hindi magustuhan, o hindi kailangan ng pagbibigyan. Nangyari ba ito sa'yo? Kung minsan, hirap na hirap ka sa mga kapipili, kaso lang epic fail naman <laughs> dahil hindi naman nagustuhan. Alam mo, sa relasyon sa Diyos, kailangan nating alamin kung ano ba talaga ang nais niya at ito ang dapat nating ipagkaloob. Minsan nakakalungkot dahil maraming tao ang sumasamba sa Diyos na hindi inuunawa yung nais ng Diyos dahil hindi naman binabasa ang salita ng Diyos. Ang sabi ng Bible, ang handog na nakalulugod sa inyo ay pusong nagpapakumbaba at nagsisisi sa kanyang kasalanan. Ito ang handog na hindi nyo tatanggihan. Ito ay sinulat ni Haring David noong panahong siya ay nagsisi sa kanyang pagkakasala. At dito maunawaan natin ang mahalagang prinsipyo sa pagsamba at paghingi ng tawad sa Diyos. Ilang bagay ang pwedeng matutunan. Kung ikaw ay tunay na naghahangad ng kapatawaran at nagnanais na sumamba, kailangan gawin mo ang nais ipagawa ng Diyos at hindi yung nais mo. Minsan ang pagsamba ng tao o maging ang paghingi ng tawad ng tao ay nakabase sa sarili nating paraan at hindi bunga ng pagtuklas ng nais ng Diyos. Sa verse na ito ay makikita na minsan may gustong ibigay ang tao bilang alay para sa kanyang pagkakasala, pero hindi naman pala yun ang hinahanap ng Diyos. Makikita din natin na hindi tayo pinababayaan ng Diyos manghula pagdating sa kalooban niya. Sa Bible ay nagbigay ang Diyos ng maliwanag na pagsasaad kung ano gusto niya, kung ano ang tama ayon sa kanyang pamantayan at kung ano ang tamang pamamaraan. Kaya kailangan nating basahin at unawain ang salita ng Diyos upang malaman natin kung ano nais ng Diyos. Isa pang makikita natin sa verse ay ang kahalagahan ng kalooban ng tao at hindi lamang ang kanyang panlabas na handog. Sa lumang tipan ng Biblia ay merong mga handog na sinasaad para sa paghingi ng tawad. Subalit may mga pagkakataon na merong pagtalima sa mga panlabas na handog pero hindi naman totoo sa kanilang kalooban. Makikita natin sa verse na ang handog ay nawawala ng saysay kung hindi naman totoo sa puso ng naghahandog ang kanyang ginagawa. Maaaring meron niyang pag-aalay ng handog para sa kapatawaran, subalit wala namang pagsisisi sa kaibuturan. Ang ganitong pagsisisi ay hindi tinatanggap ng Diyos. Ang tunay na pagsisisi ay bunga ng pagdadalamhati sa kasalanang nagawa.
Pagbabago ng isip sa kasalanang ginusto at pagpapasyang tumalikod sa buhay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Kung ang kaluguran ng Diyos ang ating hangad, ang pagtuklas sa kanyang nais ay hindi maaaring isantabi. Pero kung tayo ay lalapit sang-ayon sa kanyang pinahayag at may pusong basag, alam natin na ang pagpapatawad ng Diyos sa atin ay ipagkakaloob. Panghawakan mo yan at asa ka pa ha?